Sige, din!
Ano na naman kasi ito?
Sabihin mo pa.
Ang sakit!
Oh, tanggalin mo. Tanggalin mo.
Ay!
<laughs> Yan, din!
Ten.
Tanggalin mo!
Ha?
Tanggalin mo! <laughs> Din pa! Yung nanggigigil ka! Diyan! Diyan! Tanggalin mo! Tanggalin mo! <laughs> Ni,
Kaya pala pinahawak mo sa akin yung ano, camera na naman. Oh.
ipaprank ko si Daddy ulit.
Oh, ano ipaprank mo?
Go!
Ano?
Oh, kaso this time walang pera. Ba? Pero okay lang yan kasi paprank pa rin natin si Daddy dito.
Ano gagawin ko?
Ha? Ikaw maglalagay ng glue sa kamay ni Daddy.
Ano gagawin ko? Tapos anong gagawin mo?
Hmm?
Anong gagawin mo?
Gagayahin niya lang ako kung anong gagawin ko.
Tapos, oh, sige, sige, sige.
Basta kapag pag tinutok na sa'yo yung kamay niya nakaganon, lagyan mo to.
Oh. Oh, sige, sige.
Hmm.
Lahat sila?
Oh, oo, lahat sila. Isa-isahin natin sila.
Butasan mo na yun para mahawakan sila.
Butasan ko muna to.
Grabe ka magbutas, walang ano-ano ah.
Ay!
Itakip mo, butasan mo. Okay na?
Butas na.
Butas na yan? Ayan na.
Butas na.
Butas na. Dali na, dali na.
Baho.
Dapat isi-sit up mo na to.
Baho mo, mi.
I-sit up na natin to.
Set up mo, mi.
Dali.
Dali. Mark! Mark!
Oo!
Tara dito!
Bakit?
May papagawa ako sa'yo challenge na may halong magic.
Pa-video na naman kayo ah.
Dali na dito, syempre. Pag, na, pag nagawa mo yung gagawin ko, meron kang premyo.
Oh. Kano?
fifty pesos.
Oh, sige, pwede na yun.
Okay na yan? O, game.
Oh, soft drinks din yun eh.
O, game na, game.
Oh.
One, two, three, go. Ganon.
Oh.
Ganon.
Oh.
Ganon.
Oh.
Ganon.
Oh.
Ganon.
Oh.
So, ganito.
Oh.
Ganon.
Ganon.
Yan.
Oh.
Tapos, hawak sa tenga.
Hawak sa tenga. Paano hawak?
Ito, oh, ganon.
Eh, sabi mo, sundin kita.
O, sige, ganyan na. O, o, diin mo pa.
Oh. D N.
Diin mo pa.
D N.
Diin.
D N.
Yan, diin. Tanggalin mo.
Ha?
Tanggalin mo.
<laughs> Ano nangyari?
<laughs> Magic.
Ko ang init.
Wala, di mo nagawa. Wala kang premyo.
Init.
Ano mainit?
Mainit.
Tanggalin mo!
Sa aray ko.
<laughs>
Yun, nagkaroon na naman kayo. Sakit. Gagi ang sakit. Gigit.
<laughs> Huwag huwag maingay kay Daddy, ah.
Si kuya mo.
Oh, sige.
Si kuya muna, si kuya.
Oo.
Parang magbawi.
Asa ba si Kuya? Taw tawagin mo nga si Kuya, tawagin mo si Kuya.
Bumikit, no?
Bilis mo, tawagin mo. Bilis! Ang tagal.
Diyan na.
Kuya!
Bakit?
Tara dito! Ang tagal mo! May papagawa ako sa'yo!
Ano papagawa mo na naman?
Challenge na may halong magic.
Ay, naka-video na naman sila.
Tara dito!
Naka-video na naman.
Tignan mo si Mark nagkapera.
Oo nga.
Na, bilis na.
Nasaan?
Tara dito!
Dito na!
Gagayahin mo lang ako. Dito ka! Gagayahin mo lang ako.
Sa camera, harap ko sa camera eh.
Usog ka dito. Harap sa camera.
Oh.
Pag nagawa mo gagawin ko, may premyo ka.
Oh.
fifty pesos lang ah.
Sige.
Ganto. Ganto.
Hmm.
Ganon. Ganto. Baba isa.
Hmm.
Turo. Gilid.
Hmm.
Usog dito. Ang layo naman ang usog mo. Yan. Hawak dito. Hawak sa tenga. Diinan mo! Diin! Diin pa! Yung manggigigil ka! Diin! Diin! Tanggalin mo! Tanggalin mo! <laughs>
Tayo madi ay matanggal.
<laughs> Tanggalin mo. Yung bilis, tanggalin yun. Matanggal mo, may tricks sa'yo dyan kung paano matanggal.
Ay.
Yung may tricks ka dito kung paano matanggal, di ba? Oo, tanggalin mo.
Tayo matanggal.
Oo, tanggalin mo. Tanggalin mo. Ah! Tricks yan. Ano? <laughs> Namumula.
Namumulay.
Namumula.
Asa si Daddy? Asa si Daddy? Si Daddy.
Tito.
Tawagin si Daddy.
Tito, akin ko lang tita.
Tawagin.
Tito.
Daddy!
Uy, maingay ah.
Tito.
Ano?
Oh, ganila tita.
Tara dito!
May palaro sa iyo.
Tingnan mo sila kuya, tsaka si Mark nagkapera. Nagkapera sila kuya.
Oh.
Challenge to may halong magic. Pag nagawa mo yung, pag nagawa mo yung pinapagawa ko sa'yo, may premyo ka.
Challenge?
Bakit? Bakit tumitingin sa akin?
Oh. Gagayahin mo lang ako, ha? Gagayahin mo lang ako.
Oh, anong challenge yan na naman?
Ha?
Basic lang ito dito, kailangan yan.
Gagayahin mo lang kung anong gag, kung anong galaw ko.
Oh, sige!
Oh, game. One, two, three. Ganon.
Oh.
Ganon.
Oh.
Ganon.
Oh.
Baba isa. Turo. Usog dito. Ganon. Hawak dito.
Oh. Ano?
Hawak dito. Dito, sa tenga. Ganon mo.
Oh.
Yan.
Oh.
Sabay. Ganon mo sa tenga mo. Diinin mo pa! Din! Yung manggigigil ka!
Oh.
Ganon! Yan, sige, din!
Ano na naman kasi ito?
Hindi mo ba?
Ang sakit!
Oh, tanggalin mo.
Nga.
Tanggalin mo.
Ay.
<laughs>
Wala.
Ang ina.
Tarantado to, di.
Mama!
Hindi, tanga-tanga ano to. Kasi mata mahirap tanggalin ito, sira.
Dati may magic. May magic kasi iyo dito paano matanggal.
May magic. May magic ako! May magic!
May magic kasi iyo paano matanggal.
Magic, magic. Wala.
Oh.
Wala. Oh!
Ah, namumula yung tenga, oh.
Namuhuli na.
Pag natanggal yung balat.
Huwag ka mag-alala, hindi lang ikaw. Pati kami kasali.
Oh, tingnan mo! Oh!
Magkatingin na kayo ng tenga. Patingin na tayo.
Tenga namin.
Tignan mo, namula din yung akin, oh.
Namula na yung amin.
Ito.
Oh. Lagyan mo dito. Kuya ka.
Wag.